Gusto mo ba na mas lalong maghahabol pa sa'yo ang partner mo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa kakahabol sa'yo at ikaw lamang ang mamahalin niya buong buhay niya? Ngayon may ituturo na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, una, kumuha ka lamang ng panulat. Pula po na panulat ang gagamitin natin sa ritual. At pagkatapos, iguhit mo lamang ito sa palad mo. Mag-draw ka lamang ng heart sa palad mo. At pagkatapos, isulat mo sa loob ng heart ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng isang beses lamang. At pagkatapos, ilapit mo ang palad mo sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At ang ritual na ito ay gawin mo ito araw-araw sa kahit na anong oras. Gawin lamang ito isang beses sa isang araw. At pagkatapos mong magawa ang ritual, huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At mas mainam po na pula ang panulat na gagamitin niyo sa ritual na ito. At kung sakaling wala po kayong mahanap na pula na panulat, ay okay lang kung gumamit kayo ng kahit na anong kulay. Basta magtiwala lang sa mga ritual na iyong gagawin. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa kakahabol sa'yo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.